Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumating na sa bansa kanina ang 16 na overseas Filipino workers at isang 1-month na sanggol mula sa Tel Aviv, Israel. Sinalubong ang mga ito ng ilang opisyal ng pamahalaan sa kanilang paglapag sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Ayon sa Department of Migrant Workers, sila ang unang batch ng repatriated OFWs. 15 sa kanila ay caregivers, habang ang isa ay empleyado ng hotel. Napauwi ng disoras ang mga manggagawang Pinoy matapos sumiklab ang kaguluhan sa Israel dahil sa pag-atake ng Palestinian group na Hamas. Samantala, naghihintay pa rin ng higit 100 Pilipino sa Gaza na magbukas ang Rafah border at makatawid sa bansang Egypt. Ngunit iniinda ng mga ito ang gutom at kakapusan ng malinis na tubig dahil sa pagkaubos ng supply sa Gaza. Nasa ika-12 araw na ang sigalot ng Israel at Hamas na nag-iwan na ng libo-libong patay na Israelis at Palestinians. Umabot sa mahigit 420 billion pesos na investments ang ibinunga ng mga biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang bansa ayon sa Department of Trade and Industry o DTI. Sa isang press briefing sa Malacanang, sinabi ni DTI Undersecretary Ceferino Rodolfo na mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon ay umabot sa 734 bilyong pisong investment approvals ang naitala ng Bureau of Investments kumpara noong nakaraang taon na nasa 360 bilyong piso lamang o pagtaas ng 102%. Sa kabuoang inaprubahan dito ay mula sa foreign registrations ng BOI na umabot sa 427 bilyong pisong investments. Dagdag pa ni Rodolfo na hindi pa kabilang sa total investments approval ang humigit kumulang na 131 bilyong pisong pamumuhunan na inaprubahan ng Philippine Economic Zone Authority mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Pansamantalang sinuspinde ng Office for Transportation Security o OTS ang mandatory footwear removal sa mga paliparan sa bansa habang pinag-aaralan pa ng Department of Transportation o DOTR ang polisiyang ito. Sa isang pahayag, sinabi ng OTS na magiging required na lang ang pagtatanggal ng saplot sa paa ng mga pasahero kung sakaling tumunog ang alarm habang dumaraan sa security screening at kapag nasa high alert ang kanilang seguridad. Nagsimula nang ipatupad ito noong October 13 sa lahat ng airport terminal sa bansa. Hulyo nitong taon nang ipatupad ang mandatory footwear removal matapos makitaan ng ilang pasaherong nakakapagpuslit ng ipinagbabawal na gamot at iba pang kagamitan sa kanilang mga sapatos.
Ilang Pinoy ang lumahok at nagpamalas ng angking galing sa sining sa ginaganap na 14th Florence Biennale sa Italy na nagsimula noong October 14. Isa na rito si L'Oriel Castillo o mas kilala bilang Yelcast na isang visual poetry artist na tubong Batangas. Bago pa lumuwas papuntang Europa, nakapanayam na siya ng Kidlat News Channel sa kanyang paglahok sa nasabing exhibit. Para sa tema ngayong edisyon na I Am You, Individual and Collective Identities in Contemporary Art and Design, tampok ang obra maestra ni Yelcast na pinamagatang Ode to Humanity o Oda sa Sangkatauhan, isang pinaghalong sining gawa sa tula at pagpinta.
Ang concept nito, ang idea nito is yung pagkakaiba-iba natin, yung diversity natin is yung iba't ibang kulay natin, iba't ibang lahi, iba't ibang pinanggalingan is kaya nating pagsamasamahin para mas magkaroon tayo ng pagkakaisa, mas mabuo tayo as isang nation, isang mundo.
Maliban kay Castillo, tampok din ng ilang Pinoy artist sa exhibit gaya nina Frederick Espilota para sa video art category at Dennis Sigua para naman sa sculpture category. Tatagal hanggang October 22 ang event sa Spadolini Pavilion at Cavaniglia Pavilion of the Fortezza da Basso. Umaasa naman si Yelcast na mas maraming maengganyong artist sa larangan ng visual poetry.
Sa pagpipinta, ang unang kailangan is mahalin mo yung ginagawa mo. Sabi ko, walang ibang magmamahal niyan kundi sa sarili mo. Mahalin mo gawa mo. And kailangan mong gumawa, hindi nang para impress, kundi express yung sarili mo. Pangalawa is, ano mo lang, gawin mo lang. Sabi ko, hindi mo kailangan maging magaling sa simula. Kailangan mo magsimula para gumaling.
Nakatakda ring lumahok sina Castillo sa isang visual poetry expedition na may temang Journey of Our Heart and Soul na iikot sa mga syudad sa Europa gaya ng Florence, Paris, Milan, Berlin, Brussels at Essen sa Germany. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.